Ay, naka-video ka?
Oo.
Ano mo na yan? Nakakasupog. Shout out! Shout out sa agom kong buwangero.
<laughs>
Dalag sana dalagan ang takananing tip.
Yan yung update sa ating pinapagawang sidecar, mga paps. Hey, may sticker pa ni Bicolanong Negro, BN Motovlog. So yun, magandang araw mga paps. Welcome dito sa pang 24 vlog ko kay BN Motovlog. So ngayong araw mga paps ay hindi muna ako magpapahanap ng 100 saka sticker. Kasi ngayong araw mga paps ay pupunta ako dun sa pinapagawan ko ng sidecar mga paps. Kasi nagchat na sa akin si paring Mike na mag-aalay na daw siya ng motor dun sa sidecar. Kaya pupunta ako dun mga paps para may align niya na yung motor natin. So ayun, tara samahan niyo ako mga paps. Traffic na traffic na mga paps. Ramdam na ramdam na naman ang traffic. Dahil sa pasukan na naman. First day of school ngayon mga paps. Traffic na naman. Shout out sa ating mga tricycle driver at siyempre sa lahat ng driver mga paps. Ay mag-iingat kayo palagi sa pagmamaneho. Ayan, mag-iingat tayong lahat sa pagmamaneho mga paps. So, ayan, nag-order pala ako ng pansit mga paps sa J-Bon. Meriendahan natin doon. Kaya dadaanan muna natin mga paps yung in-order natin pansit sa J-Bon. Pash pash.
<laughs> Nahilinta ka na naman.
Ayan, shoutout ka.
Sige. Ay, naka-video ka?
Oo.
Ano mo na yan? Nakakasupog. Shout out! Shout out sa agom kong buwangero.
<laughs>
Dalag sana dalagan ang takananing tip.
Grabe ka.
<laughs> Joke lang. Naka-live ka talaga?
Oo.
Hanap ka man. Hello po.
Bye-bye. So ito na mga paps yung pansit na binili natin. Ayan. Merienda para sa gumagawa ng sidecar natin. So ito na mga paps, nandito na tayo sa pinapagawa natin ng sidecar sa shop ni paring Mike. So pagdating na pagdating ko nga dyan, hinanap yung double shock down na gagamitin natin sa sidecar. So kailangan daw pala yon. Kaya sa time na yan mga paps, eh, bumalik ako ng Daet para bumili ng shock na ilalagay natin sa likodan ng motor natin. So ito na yung motor natin mga paps, ikinakabit na sa sidecar. Ayan, ina-align na ni paring Mike. So tinanggal na namin dyan yung tangke, tapos yung upuan. Tinanggal na rin namin yung pakakabit ng mga battery. At nailagay ko na din yung shock na binili ko. So ayun mga paps, yan yung update sa ating pinapagawang sidecar mga paps. So ayan mga paps, by next week may lalabas na natin yan. Hey, may sticker pa ni Bicolanong Negro, BN Motovlog. So yun, habang ina-align pala ni paring Mike yung sidecar natin, eh, umupo muna ako sa gilid yan. At relax-relax lang muna.
May mga kasabay rin pala tayong nagpapagawa ng sidecar dyan mga paps. Ayan. Tapos yung isa nandun sa likod mga paps. Ayan. So ayan mga paps, kinakabit na rin ni paring Mike yung mga brace na gagamitin para sa bubong. So ito naman mga paps, ayan, kung nakikita nyo, yan naman yung brace ng pinakabubong natin sa sidecar mga paps. At yun, kinakabit na ni paring Mike mga paps. Sa mga gusto magpagawa ng sidecar mga paps, ayan, gumagawa siya ng sidecar mga paps at syempre howler mga paps. Stainless, full body stainless, half body stainless at syempre ordinary. Ayan, ilalagay ko sa screen yung Facebook account ni paring Mike. Ayan mga paps, message nyo lang siya. At yun, hanggang dito na lang muna sa ngayon ang vlog natin mga paps. I-update ko na lang kayo kapag buo na yung sidecar natin mga paps. So maraming salamat sa panonood mga paps. Huwag nyo kalimutan mag-like, comment and share mga paps. At syempre sa mga hindi pa nakapollow sa akin, i-follow nyo na ako mga paps. Ayan, kita-kits sa next vlog mga paps.